Lingaw-lingaw lang atun kadya. Mga istorya sa umba. Baw, kanami kang background ta ba? Habal-habal gid ang mga saging. Nadumduman ko ang kan una nga kadab-ot ko sa pihak baryo ka panuba ka saging ka iba. Pati mga itlog sa pugadan, dalasa pa. Padayaw mo pa nga kadab-ot kaw ka pabuul sa pihak baryo kang hindi mo. Hindi manami. Mahahay, si Choy Pugak man. Kan una pa to, Choy Pugak, ah. I'm a changed man now. Baw, changed man. Amo ra gali nga nabansagan kaw nga Boy Pal-it, hay nakasab-it kag napal-it ang imo ulo rigto sa kawayanan, kadalagan pagpangaw-it mo.